Hello, hello, welcome back mga ka-family. Ngayon may gagawin naman tayo mga ka-family, tortang sapal ng lubi. So iyan. Yan. Yung gata nakuha ko na po kaninang umaga. So gagawin natin tong torta. Yan, may one half cup tayo ng all-purpose flour. So iyan, one half. Then, dalawang piraso ng kamatis, isang piraso ng bombay, dalawang cloves ng ahos, at may dalawa tayong itlog, yung small size lang mga ka-family. Needs din natin ng Magic Sarap and asin. So, iyan. Abangan natin mamaya yung mga recipe. So, iyan. Ang kamatis, ganito. Yan, hiniwa ko ng ganito. Hinihiwain ng maliit mga ka-family at ilagay natin to sa sapal ng niyog. Then, chop onion. So, iyan. And chop garlic. So, iyan. Hindi ko na lang po pinakita yung pag-chop ko mga ka-family kasi mahirap mag-video mag-isa eh. Ayan, ganito lang ginagawa ko. Ayan, slice ko muna yung lahat ng mga ingredients o sangkap para mabuo natin yung tortang sapal ng niyog. Ayan, ganito lang gawin natin mga ka-family. At lagyan natin ng Magic Sarap. Depende sa taste yung mga ka-family kasi ako natatansya ko na yung timpla ko eh. Yan. Asin. Depende din sa taste nyo. Yan, ganito lang. At ihalo natin. Halo hanggang ma-mix lahat yung mga sangkap na nilagay natin sa sapal ng niyog. Ayan. Ganito lang kasimple mga ka-family. Kailangan nating maghanap ng o mag-isip ng anumang mga pang-ulam para mas matipid tayo. Ayan, crack the egg. Ayan, ganito ginawa ko mga ka-family. Kita nyo, grabe ang hirap pag mag-isa ka lang sa pang-content mo. Ayan. Mix lang natin lahat yon.
Yan, ganito lang. Mas masarap mga ka-family, lagyan natin ano, lagyan natin ng onion ring at i-chop kasi wala akong onion ring eh. So ayan, add the all-purpose flour. So ayan. And then mix it until the ingredients mix. Ayan. So ganito lang ang consistency ang ang kailangan natin mga ka-family. So ganito lang, sundin nyo lang po ang mga ginagawa ko. Uh, heat the pan and kailangan nating mag-add ng oil. So sa tortang sapal ng niyog mga ka-family, mas masarap may ano, may onion rings at lagyan ng black pepper. Yan. Kasi sa akin hindi complete yung sangkap na ginagamit ko, wala akong onion rings. So ganito lang. Pero masarap naman at itorta natin siya ng panipis. Yan, ganito lang ginagawa ko. Panipis lang yung pagtorta natin para hindi masyadong makapal at madali siyang maluto. At super crunchy mga ka-family, grabe. Now ko lang to natikman mga ka-family yung niluluto kong ano, uh, sapal ng niyog. Grabe ang sarap. So yan. Ganito lang kasimple. Yan. So yan mga ka-family, luto na yung sapal ng niyog natin na ginawa nating tortang sapal ng niyog. So yan. Grabe mga ka-family, hindi mo akalaing sapal ng niyog ito kasi grabe sobrang sarap talaga. Ayan. Grabe super crunchy mga ka-family. Ayan. Mmm, nam nam. Grabe ang sarap nito mga ka-family. Hindi nyo pa ito nasubukan mga ka-family. Subukan nyo na. Sundin nyo lang mga ingredients ko. At pwede nyo lagyan ng pang-addition.